Shock na shock ang mag-asawang Levi at Jobel dahil sa nakita nilang maliliit na bagay. Maputi, mataba at kikislot-kislot sa loob mismo ng tenga ng bagong panganak nilang sanggol. Ikalabing isa ng Hunyo, excited na mag-asawang Levi at Jobel. Naiuwi na kasi nila ang panganay na anak nila na si LeBron James o Baby L J. Ang munting tinig sa pag-iyak ng sanggol, senyales raw na malakas ang bata. Pero ang pag-iyak na ito, hudyat pala ng problema. Halos mabinat si Jobel sa pag-aalala. May nakita kasi sa tenga ni Baby L J bago pa man daw sila lumabas ng ospital. Ang uod sa tenga ni Baby L J sa nagmula? Tinanong ng investigador ang ilang eksperto. Sa amin pong nalaman, magugulat kayo. At ito na bang si Baby? Mag-full recovery na kaya? Gabi na hindi pa rin tumitigil ang pagtangis ng sanggol.
Natataranta ako, hindi, hindi, hindi kami nakatulog nung gabing yon, kasi yung bata. Puti yung ano eh, kumbaga yung, yung uod, may pinakatulis yung dulo niya, tapos yung hulihan niya, parang may butas.
Kinakarga namin siya, pinapadede, hindi naman, ayaw naman dumede. Tapos ihele namin siya konti, hihinto, tapos iiyak na naman. Tapos nakita ko yung ngayon sa tenga niya may tumutulong parang dugo. Na nag, parang nagmamantika pa nga eh.
Hanggang umaga, hindi raw tumigil sa pag-iyak ang bata. Dinala nila si Baby L J sa klinika malapit sa bayan ng San Antonio. Laking gulat ng medical technology sa kanyang nakita.
Nakita ko nga may puti na sumisilip sa may tenga na mismo, no? Kumuha akong forceps, uh, una, the first attempt was uh, not successful. Kasi pag tuwing gumagalaw yung, yung uod, napapaigtad yung bata. So parang disturbed siya. And then naghintay kami ng konting uh, mga ilang minuto kasi sabi ng father, wait mo, later on lalabas din ulit yan. Pag lumabas to ng konti, hilahin ko ha, kakong ganun. Sige po, sige, sabi ganun. Nag-try ako, then I was lucky enough to pull it off. Natanggal naman. It was uh, really moving. Talagang nakasabit siya sa forceps. Gumagalaw-galaw na gano'n.
Magkahalong tuwa at takot ang naramdaman nila para kay Baby L J.
Di ako makapaniwala na <laughs> that was a very strange day na makakakuha ako ng uod sa, sa tenga ng bata. Kasi it's very unusual.
Pero hindi pa tapos ang problema. Nagkaroon daw ng impeksyon ang kanang tenga ng bata.
Hindi ko matiyak ang source ng infection. But definitely, there was an infection. Talagang nakita ko. Uh, but the source, I cannot pinpoint right now. So my suggestion is this. To clear any doubt, i-refer ko na lang po sa ear specialist for further evaluation and management.
Ilang oras matapos mapatakan ng antibiotic sa tenga si Baby L J, isa pang uod ang lumabas.
Andun, nandito na sa dulo ng tenga niya yung uod eh. Kaya kami na lang yung kumuha ng uod sa tenga niya. Ganon din kalaki kung anong yung unang nakuha namin, ganon din yung pangalawa.
Na-infection na kasi siya. Baka yung utak niya na ano, na apektuhan. Kaya yung eardrum niya nasira.
Ayon sa isang parasitologist, hindi guni-guni ni Jobel ang nakitang uod sa tenga ni Baby L J. Tinatawag itong ectoparasite sa isang insekto at hindi galing sa katawan ng ina ng sanggol.
Hindi siya yung parasite na, na usually na alam natin ng mga bulate sa tiyan. Ang tawag sa kanila yung mga ectoparasite, no? Mga insects. Ang tawag doon maggots, eh, no? Yung larva ng langaw.
Maaring itlogan daw ng langaw ang tenga ni Baby L J.
Pwede siyang ano, sa nosocomial dahil sa dinapuan ng langaw, initlogan yung bata pagka panganak. Karamihan niya sa hospital eh. Pag yung mga pasyente hindi masyadong nakakagalaw, dinadapuan ng langaw, may mga open wounds, yan, may itlogan, tapos nag-hatch yung itlog.
Para higit naming maunawaan, kumonsulta kami sa entomologist o eksperto sa mga insekto. Tinatawag daw na blowfly o flesh fly ang uod na lumaki sa tenga ni Baby L J.
Very sensitive kasi yung sense ng smell ng mga bangaw. Yung kanilang pagkain, kahit malayo, amoy na amoy nila yan. Tapos kung wala silang ibang pupuntahan doon sa palibot, yung mga bata nga na bagong panganak, pwede nilang puntahan.
Mula sa pagsusuri, nalaman namin ang edad ng uod nang lumabas ito mula sa tenga ni Baby L J.
Base doon sa nakita ko doon sa picture na ipinakita mo, siguro mga dalawa hanggang tatlong araw na yung uod na yon. So malaking possibility na pagkalabas pa lang ng bata ay nakapangitlog na agad yung bangaw doon.
Posible raw na nakuha ito ni Baby L J bago ilabas ng Neonatal Intensive Care Unit o bago pa ibigay sa inang si Jobel. Ha? Pero paano nangyari yun? Hindi ba't istrikto bang ospital na bawal magpapasok ng bisita na posibleng magdala ng mikrobyo sa mga pasyente? E paano na lang ang imahe nila bilang one of the best hospitals in the Philippines?
We don't allow anybody except the mother and of course the baby and the, and the uh, staff nurse to enter the rooming in kasi nga ayaw nating makapagdala ng sakit. Kasi pag baby, wala pang masyadong immunity yan eh. Okay, hindi pa nakapag-produce ng mga four, yung tinatawag na uh, depensa sa infection.
Paliwanag pa ng hepe, posibleng nakuha ang uod sa labas na ng ospital. Para naman kina Jobel, malinis ang kanilang lugar at alaga nila ang kalinisan ni Baby L J.
Tapos hindi pa sila naniniwala na may uod na pumasok. Bakit daw magkakauod eh? Ano, kabata-bata magkakauod. Saan ko daw nakuha? Hindi ko po alam, sabi ko.
Nanindigan pa rin ang hepe ng ospital na imposibleng sa gusali nila nang galing ang uod.
I respect that, pero I will not discount the possibility na pwede rin sa labas ng itlog at gumapang papunta sa tenga. They can always complain and we can always answer the complaints because anybody has, has can make a complaint. But we just have to answer the complaint kung totoo nga o hindi yan.
Nilinaw naman na mag-asawang Jobel at Levi na hindi sila naghahabol sa ospital. Layunin lang nilang huwag maulit sa iba ang nangyari kay Baby L J.
Sa hospital, sana wag na maulit yun. Kasi mahirap din. May, siyempre, nanay ka, mararamdaman mo yung kung anong dinaramdam ng baby mo. Lalo na, sanggol pa naman yun.
Para makasiguro na wala ng insekto sa tenga ni Baby L J, dinala namin siya sa Quirino Memorial Medical Center. Sinuri ang bata ng espesyalista. Gamit ang tinatawag na video otoscope, sinilip ang pinakaloob na parte ng tenga ni Baby L J.
Sa loob, yung nakita ko, buo naman yung salamin ng tenga o eardrum. Walang butas, walang uod, walang luga.
Magandang balita para kina Levi at Jobel na ligtas si Baby L J. Pero paalala rin ng doktor na kailangan bantayan ang paglaki ng bata.
Yung regular immunization, tapos yung kung pag-obserba sa bata kung normal yung kanyang development pagdating sa pagsalita. Dapat maano na tayo, mababahala na tayo kapag two years old ay hindi pa nakakapagsalita ng, ng simple sentences ang bata.
Wala, okay naman yung tenga, no?
Noong nakaraang Miyerkules, namasyal na si Baby L J sa aming tanggapan.
Ha?
Pag sa bahay po, nakalapag lang.
At dahil unang buwan ni L J, handog namin ang munting regalo para sa kanya. Ligtas man si Baby L J, magsilbing daan sana ang naging sitwasyon niya para hindi na maulit sa iba pa ang naranasan nila.